Ang question ngayong araw ay, ano ang Budismo? Ang Budismo ay isa sa mga pangunahing relihiyon at pilosopiya na umusbong sa Asya. Itinatag ito ni Siddhartha Gautama na kilala bilang Buddha noong ika-anim na siglo B C E sa India. Ang pangunahing layunin ng Budismo ay ang paghahanap ng nirvana o tunay na kapayapaan sa pamamagitan ng pag-unawa at pagtalima sa mga turo ng Buddha. Ayon sa apat na maharlikang katotohanan o Four Noble Truths, ang buhay ng tao ay puno ng pagdurusa. Ang sanhi nito ay ang labis na pagnanasa at pagkapit sa materyal na bagay. Maari lamang mapawi ang pagdurusang ito kung maaalis ang mga pagnanasa. Upang makamit ito, kinakailangang sundan ang Noble Eightfold Path na binubuo ng wastong pananaw, wastong hangarin, wastong pananalita, wastong gawa, wastong pamumuhay, wastong pagsisikap, wastong pag-iisip, at wastong konsentrasyon. Isa rin sa mahalagang katuruan ng Budismo ang karma, na nagsasabing ang bawat kilos ng tao, mabuti man o masama, ay may kaakibat na bunga. Dahil dito, hinihikayat ang mga tagasunod ng Budismo na gumawa ng mabuti at umiwas sa masamang gawain. Sa kabuuan, ang Budismo ay hindi lamang isang relihiyon, kundi isang pamamaraan ng pamumuhay na nagtuturo ng tamang pag-iisip at wastong pagkilos. Tinuturuan nito ang tao na harapin ang buhay ng may pag-unawa, kababaang loob at kapayapaan.